Yun, nandito naman tayo sa panibagong episode ng Ritsbro Motovlog. At ngayon mga kagulong ay papalitan natin ng bagong gulong ang ating Yamaha F Z six hundred. So meron tayong dumating na gulong. So ang brand ay I R C Touring one hundred eighty fifty-five C R seventeen. Yun. So ayan, halos isang dangkal ng isang isang dangkal ng aking kamay ang laki niya, ang lapad niya. one hundred eighty ang lapad niya. At hindi lang yun mga kagulong. So doon sa inorderan ko sa Shopee ay meron siyang libreng sealant. Ayan, may sealant siya. At meron na rin siyang kasamang pito. Tara, samahan niyo ako mga kagulong. Palitan natin ang ating F Z six na gulong. Tara! I-double stand muna natin. Ang gagamitin natin ay thirty-two millimeter wrench. Bakit nga ba kailangan kong palitan ang gulong ito sa likod? Unang-unang sa lahat, nang kinuha ko tong motor na ito, ang kanyang dating gulong ay expired na. At medyo may crack na sa panabi. So, delikado na yun. So, wala pa naman akong budget. Kaya, nagkuha ako ng, uh, second hand na gulong nito. At pinalagyan ko lang siya ng groove o pinaliliman ko lang yung mga kanyang guhit. Pero yun ay pudpud na rin. Pero hindi pa rin ako kampante kasi nga manipis na nga siya at pinaliliman ko lang ang kanyang groove o yung kanyang mga guhit. So hindi ka kampante pag ikaw ay nagmomotor. So yun, kailangan mag-ipon at kailangan na talagang palitan. Kasi pag ikaw ay nagmomotor, buhay mo rin ang nakasalalay dito. Dapat pag nagmomotor ka ay lagi kang safe. At kampante ka lalo na pag ang iyong takbo ay mabilis at siguradong hindi ka puputukan ng gulong.
Since na wala tayong pantanggal ng gulong, ay dadalhin natin to sa vulcanizing shop. Yan, tara.
Pinapalitan ko na rin ng balbula ang gulong. Dito ako madalas magpapalit at magpa-vulcanize ng gulong dahil ang kanilang serbisyo ay napakahusay at masyado pa silang accommodating sa customer at mismong may-ari pa ang nag-asikaso sa akin. Pinalagay ko na rin ang libreng tire sealant. Nakauwi na rin ako at ito ay akin ang ikakabit sa motor.
Wow.
Ayos, ganda, bagong-bago. I-ride na natin to mga kagulong. Tara! Ride safe!